Minsan nang nadawit sa kontrobersiya ang pangalan ni Alma Concepcion, pero kaila sa marami, hindi pa ito ang pinakamatinding pagsubok sa buhay at kalusugan niya. Tatlong taon pa lamang siya na magkaroon siya ng alopecia kung saan nalalagas ang buhok sa ilang parte ng kanyang ulo. Labing dalawang taon pa lamang ay nagkaroon na siya ng epilepsy dala ng depresyon. Labing apat na taong gulang naman siya nang naging anorexic. Ang pinakamatindi raw sa naranasan ni Alma ay ang pagsisikreto niya sa kanyang kondisyon noong nag-aartista pa siya. Si Alma Carvajal Concepcion o mas kilala bilang Alma Concepcion ay isinilang noong dos ng Agosto nineteen seventy-five sa Marikina. Una siyang nakilala noong siya ay sumali at manalo sa isang beauty pageant sa Pilipinas sa edad na labing limang taong gulang lamang noong siya ay nasa junior high school sa Saint Scholastica College sa Marikina. Nanalo siya bilang Miss Hawaiian Tropic at nirepresent niya ang Pilipinas sa finals na ginanap naman sa Florida ng bansang Estados Unidos noong taong nineteen ninety-four. Habang siya ay nag-aaral ng tourism sa University of Santo Tomas, sumali siya sa Binibining Pilipinas at isa siya sa mga naging title holder kasama si Charlene Gonzales na hinirang bilang Binibining Pilipinas Universe nineteen ninety-four. Sumali din siya sa Miss International sa Tokyo sa bansang Japan at nakapasok sa top ten. Sa huli tinanghal siya bilang Miss Friendship nineteen ninety-four. Mula noon inakilala na siya hanggang sa pinasok na din niya ang larangan ng pag-arte. Bumida siya sa ilang mga pinag-usapang pelikula noong dekada nobenta at ipinare sa ilang mga bigating aktor. Ilan sa mga pelikulang pinagbidahan ni Alma Concepcion ay ang Sa Ngalan ng Pag-ibig noong nineteen ninety-five, Haraga noong taong nineteen ninety-seven at marami pang iba. Subalit ang kanyang mga naging role sa pelikula ay kadalasang hindi angkop sa mga batang manonood. Kadalasan ay ipinoflaunt niya ang kanyang katawan bilang dati din naman itong sumasali sa mga beauty pageant. Subalit dahil na din sa kanyang mga nagiging role noon sa pelikula, nagkaroon siya ng issue noong taong nineteen ninety-five na kung saan hindi siya tinanggap sa isang universidad nang dahil sa hindi umano siya maituturing na magandang ehemplo para sa mga kabataan. Taong nineteen ninety-five nang dumalo siya ng personal sa isang Senate hearing. Ang naging issue sa naturang Senate hearing ay ang hindi pagpayag ng isang malaking universidad na mag-enroll si Alma dahil sa sexy image nito sa showbiz. Dahil hindi pa uso noon ang social media, naging headline sa lahat ng tabloids at broadsheets noon si Alma dahil sa naging unfair treatment umano sa kanya ng universidad. Hindi raw niya inakalang ganon siya katapang noon na nakaya niyang ipaglaban ang sarili laban sa isang institusyon na ipinagkakait sa kanya umano ang nararapat na edukasyon. Saad ng Binibining Pilipinas International nineteen ninety-four title holder, napakalaking balita umano ito sa bansang Pilipinas.
Maraming mga media outlets ang nais siyang tanungin sa totoong nangyari hanggang sa umabot na ito ng Senado. Ayon kay Alma, masaya siya dahil sa wakas ay makakalapit na siya sa mga kinauukulan at maisisiwalat ang totoong nangyayari sa kanya. All talk shows wanted to hear my side of story. Madaming gustong nag-interview sa akin kaya umabot siya hanggang sa Senate. I was thankful na pinatawag ako for that hearing kasi I really felt injustice during that time. Buong buhay ko, I look forward to finishing college and feeling ko they placed a dead end for me. Kasi to be able to transfer to other schools na pinagtanungan ko, kailangan thirty plus units. Since I only did one semester, kulang ang units ko to transfer. So sa Senate, I felt it was a big help for me and for them to help me raise awareness that no one should be discriminated when it comes to education, ayon kay Alma. Noong humarap na raw si Alma sa Senate hearing, doon niya naramdamang naging malaking issue ang ginawa sa kanya ng universidad. Bumalik nga raw sa kanyang alaala ang mga tinanong sa kanya ng mga senador, pati na ang mga sinabi ng mga kinatawan ng universidad. Pagbabalik tanaw niya, they were questioning both sides, asking U S T their basis for not accepting me. I shared my story sa Senate. I was enrolling, and that was during the promotion of the movie I finished, Sa Ngalan ng Pag-ibig with Christopher De Leon and Lorna Tolentino. That was my second movie after Massacre Files. The dean even showed me a tabloid article when she talked to me in the office, implying the movie was the most daring, titillating, most revealing movie. Siyempre, what was written on the papers for the promo had the words like revealing, titillating, et cetera. So the dean of the education department, I was taking B S Tourism during that time, talked to me and said they cannot accept me in their school because of those written on the newspaper. Dahil hindi pa naman showing, I told the dean na hindi pa nila napapanood and I told them na wala akong pinakita na private parts doon. Paliwanag ni Alma sa isang eksena niya with Christopher. Nagkataong pagpasok ni Alma sa showbiz pagkatapos na kanyang reign as Binibining Pilipinas International na uso sa showbiz ang S T Films na naging titillating films. Ito ang naging brand ng mga pelikula ni Rosanna Roces, Claudia Coronel, Priscilla Almeda at marami pang iba. Pagpapatuloy ni Alma, I also explained that before I landed in the movies, I was a ramp model. And several years din ako naging model for Playtex and Sara Lee catalogs. I also did several ramp shows for them. So when I got into showbiz, komportable na ako wearing underwears or swimsuit. Which for me, doing pictorials and ramp modeling for Playtex and Sara Lee was also the same in doing movies. Paliwanag pa ni Alma, trabaho ko yun but never ako nag-reveal ng any private parts in my life. Since baguhan ako sa showbiz, I follow the production kung ano ipasuot sa akin. Sino ba naman ako para mag-attitude, diba? Just like in ramp modeling, you can say I don't wanna wear that. I was trained in modeling to follow instructions and respect production people for their art or items. And I told the dean and the Senate that I never revealed my private parts.
Nang hingan ng Senate ang side ng U S T, nag-deny daw ang dean na wala raw kinalaman ng movie ni Alma kung bakit siya hindi pinayagang mag-enroll. Ginawang dahilan nito ang kalendaryo ng isang liquor and cigarette brand kung saan si Alma ang model. Ayon kay Alma, when they started questioning the side of U S T, the dean denied that the issue about the movie, but instead brought out my liquor and cigarette calendars as their basis. Wala rin na-reveal doon sa mga calendars. Sexy calendar talaga siya, but what can I do? Sexy talaga ako noon kahit na ano suot ko. Kahit balot ka pa, sexy ka pa din. I remember Senator Blas Ople said na naging headline sa mga broadsheets noon. He said, "This is a body to die for." In the end, the Dean of the U S T Education said that I was still welcome to enroll. But of course, I did not enroll anymore. Paano pa ako aapak doon after all the scandal they started? Inamin ni Alma na sobra siyang na-depress noong mga panahon na iyon at inakala niyang scandalous na ang image niya sa ibang kolehiyo. Pero hindi raw siya nawala ng pag-asa dahil sa pag-encourage ng kanyang pamilya at mga kaibigan na bumangon at lumaban. Natupad din ni Alma ang kanyang wish na makakuha ng college degree. Hindi lang isa, kundi dalawang degrees pa. Lahad niya, I went to Southville International School for their London City College Diploma course in International Business. I graduated after I gave birth in two thousand. Then two thousand nine, I went to U P Diliman for my degree in B S Interior Design. I finished in twenty fourteen and passed the board exam at the same year. Sa personal life naman ni Alma, masaya itong isang achiever din sa school ang kanyang nag-iisang anak na si Kobe Puno. Nakagraduate si Kobe in twenty twenty-three bilang cum laude sa Fordham University sa New York with a degree in Bachelor of Science in Business Administration, primary concentrations in Social Innovation and Marketing, minor in Economics.
To all the girls, thank you so much. Miss U S A, uh, my roommate, Miss Venezuela, Miss Costa Rica, everybody, who else? <laughs> Uh, all of you, if only I can, ha-, uh, if only I have fifty pieces of this, I can give this to everybody. And of course, I would like, this is for my family, my country, my loved ones. This is all for you. I'm so happy.
Alma Concepcion, an eighteen-year-old student and also a movie celebrity.
Congratulations naman.